Panata na ng mga deboto ang pagdalo sa taunang pista ng Jesus Nazareno. Ano nga po ba ang kahalagahan ng pagdiriwang nito, lalong-lalo na sa simbahang Katolika? Para ipaliwanag po yan, makakausap natin via Zoom si Father Earl Allyson Valdez na ngayon po ay kasalukuyang nasa Rome, Italy. Good morning po, Father.
Isang magandang umaga po sa inyo dyan, Dimples, at sa buong team ng Good Morning Kapatid, at isang magandang mula dito po sa Roma, isang magandang hating gabi.
Ayun, Father, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin. Ngayon po ay midnight dyan.
Opo, opo.
Father, unahin na po natin, ano nga po ba ang tunay na kahalagahan ng pista ng Jesus Nazareno sa ating mga deboto?
No, kung titignan natin, Dimples, no, yung debosyon, lalong-lalo na ngayong panahon ng at pista ng traslasyon, ay tinuturing ng mga nananampalataya natin na yun yung parang pinakamataas nilang pagpapahayag ng kanilang debosyon, no? At ano ba yung dahilan nito? No, marami sa ating mga deboto hindi naman para humingi ng dasal eh. No, unang-una diyan sa lahat ay ang pagpapasalamat, no, sa lahat ng biyayang naibigay ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno, sa pagtulong, pag-akay, pakikiramay sa kanila, lalong-lalo na sa mga yugto ng buhay na pinakamadilim, pinakamalabo, hindi natin alam yung gagawin. Kaya marami po sa ating mga deboto na nariyan ay dala kanilang pasasalamat sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
Father, pag-usapan po natin yung pisikal na imahe ng Jesus Nazareno.
Opo.
At ano ang masasabi ng Simbahang Katoliko sa relasyon dapat ng ating pananampalataya at kung papaano nagiging bahagi yung imahe dito?
Unang-una po, no, bahagi po ng ating pananampalataya na ang ating mga imahe ay nagsisilbing simbolo, no, ng mga tao, ng mga santo, no, at higit sa lahat, lalong-lalo na sa kaso ng ating mahal na poon, ay ang ating Panginoon mismo, no? Isa itong pagpapaalala na dumating ang panahon na ang ating Diyos ay nagkatawang tao, no? Nahahawakan, nakakausap, no? At ngayon na sa ating panahon, no, itong ating mga estatwa ay ating pamamaraan ng pananampalataya, no? Sa madaling sabi, sa pamamagitan ng mga ito ay nadadala tayo sa presensya ng Panginoon. Lalong-lalo na sa ating mga Pilipino na yung ating pananampalataya, hindi naman natin yan pinapakita lang sa pamamagitan ng mga salita, sa pamamagitan ng ating kung anong iniisip natin, no? Lalong-lalo na pag tayo'y nagdarasal. Sa atin mahalaga yung expression, no? Yung pagsasakatawan ng ating pananampalataya, no? Yung pagpunta sa simbahan, Yung pagiging bahagi ito ng buhay natin. No? Pag dumadaan tayo sa simbahan, nagkukrus tayo. Pag nakakita tayo ng santo, may dasal tayo, hawakan natin. Pero hindi yung mismong paghawak lang ang nandun. Dala ng ating mga hawak, dala ng ating mga pagkukrus, dala ng ating mga salita, yung kalaliman ng ating pananampalataya. At syempre sa kasaysayan ng simbahan, no, ilang daang taon na rin naririto ang mahal na Poong Jesus Nazareno, no? Marami ng replika, marami ng iba't ibang lokal na pagdiriwang, no, pero hindi nawawala yung diwa na ito ay debosyong Pilipino talaga, no, na tunay ang pagpapahayag ng pananampalataya.
Father Valdez, buongiorno po. Andre Felix po ito.
Buongiorno.
Buongiorno, come stai?
Va bene.
Taon-taon po ay may pagbabago po sa pagdiriwang ng traslasyon, Father, no?
<chuckles>
Pero may pagbabago rin po ba sa yung nakagawang tradisyon sa pamamanata po ng mga deboto?
Mm. Mm.
Nabanggit nyo nga po yung pagdadasal sa mga biyaya po na natatanggap natin.
Mm. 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 Siguro ang aking pananaw ay nagmumula sa isang pari na nandyan, no? Na-assign ako dyan for 2 years nung panahon ng pandemya bago ako pag-aralin dito sa Roma. At ngayon, iba naman yung pananaw na malayo rin yung aking perspektibo, no, mula dito sa ibang bansa. At masasabi ko na siguro yung mga pagbabago, especially in the past few years, ay yung siguro yung pagbalik sa nakagawian, no? Natatandaan po natin yung mga nakaraang traslasyon simula nung taong 2020, 2021, 2022 ay marami pong naging adjustment, no? Mula dun sa mga lockdown, sa mga restriction natin at yung pamamaraan ng pagdedebosyon, no? Kung maalala nga natin, total lockdown tayo noong 2021 kahit may antas na ng paghahanda para sa panahong iyon, no? Pero ngayon siguro ay yung pwede nating sabihin pagbabalik sa nakagawian pero hindi katulad ng dati. No? Natutunan natin yung iba't ibang posibilidad, natutunan natin yung iba't ibang pamamaraan na kung paano mas magiging ligtas, paano mas magiging makabuluhan, no? Lalong-lalo na ngayon, accessible na sa lahat ang traslasyon dahil hindi naman kahit yung mga sumusunod lang online, no? So kahit ikaw ay may edad na, may kondisyon, posible pa rin ipahayag ang pananampalataya at makaisa sa pagdiriwang. So siguro patuloy pa rin yung improvements natin sa lagay na iyon, pero higit sa lahat ay parang pinapalawak natin yung pagpapahayag ng pananampalataya, no? Which is a very, very good thing, no? Lalong-lalo na sa mga yun talagang Taon-taon sinusundan at minsan lumulungkot pa nga sila kung minsan hindi sila makapunta. Pero ngayon may posibilidad na na makiisa sa pagdiriwang sa iba't ibang paraan.
Opo, Father, si Angela po ito, no? Tanong ko lang po kasi yung ang tema daw po ngayon ng translasyon ngayong taon po for this year ay mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus.
Yes, ma'am. Mm. Mm.
Ano po ba ang pinapahiwatig, no, ng mensaheng ito, Father?
Mm. Mm. Unang-una, lagi po natin kinukuha ang tema mula sa Banal na Ebanghelyo, no, sa Mabuting Balita. At hango po ito sa isa sa mga salita ng ating Panginoon tungkol sa mga taong nag-aalay ng sakripisyo sa altar ng mga panahong iyon, no? At kung isa sa konteksto natin, parang sinasabi ng Panginoon, no, yung kahulugan ng ating debosyon ay nakikita sa bunga nito, no? Kaya sinasabing mas mabuting sumunod, mas mabuti na ang ating buhay ay inaayon natin sa Panginoon, no? At kung bibigyan natin ng isang summary, no, yung imahen ng pananampalatayang Pilipino ay siguro sa wika ng pakikiramay, no? Ang ating Poong Jesus Nazareno na siguro nakaka-relate marami sa atin, no? Nakikita ang mga sarili nila sa naghihirap na poon na bagamat mabigat ang krus, patuloy pa rin naglalakbay, no? At siguro yun yung hinihinging pagsunod sa atin, yung paglalakbay sa pananampalataya, no? Isang pananampalatayang hindi lamang nakikita sa debosyon, pero yung debosyon natin, no? Hindi lang sa poon, pero yung bilang bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay ay nagiging daan sa pagbabago, daan sa pagpapakabuti, daan sa pagpapakabanal. After all, ang pagpapakabanal naman ay yung paano siya nagiging, paano nagkakaroon ng pagbabago ang presensya ng Diyos sa iyong buhay, sa bawat detalye nito. No? Hindi siya hiwalay. No? Kaya yung pagsunod ay isang uri ng pamumuhay. At yun po yung gusto nating bigyang diin ngayong taon sa piyesta ng Traslasyon.
Father Earl, maraming maraming salamat po sa inyo muli sa pagpapaunlak sa amin dito sa Good Morning Kapatid. Again, that was Father Earl Allyson Valdez live po mula sa Rome, Italy. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.